Punta tayong dagat. <clears throat> Tatry tayo makakuha ng 9. Tatry tayo na mag bait and wait. Then may dala din tayong dala. Dahil nakakita tayo kagabi ng salinas. Pero feeling ko maliliit. At sinabi rin ni Master Kenneth na medyo maliit pa yung mga salinas na nakita niya kagabi. Ayan, andito na tayo sa spot. At magse-set up lang tayo. Ang oras ngayon ay 2:29 na madaling araw. Lalabas-labas lang natin sa spa, sa trabaho natin. At dumiretso na tayo rito. Pero kumain muna tayo bago tayo umalis. So ayan, nakapag-set up na tayo. Naihagis na rin natin dalawang rod. Ayan, yung rod na yan at saka itong rod na itong isa. So ayan, maghihintay lang tayo ng kagat ngayong gabi. Sana talaga maka 9 tayo. So ito mga master, umalog siya, no? Titingnan natin kung may laman. Sana may laman mga master. Wala. Wala siyang laman mga master, kinagat lang siya. So hagis ulit natin. Saan natin ito nilagay kanina dito? Wala. Wala ang huli mga master. So pain ulit tayo syempre. So yun mga master, parang mayroon tayong huli pero hindi 9 ito. Hindi ito 9. Alam ko na.
So yun guys, nakahuli tayo. Isang nora. Ang laki eh. Ang laki nora nito mga master. Wala, ito lang yung huli natin. Pinagbigyan pa tayo sa last cast natin. Ito yung huling ano natin eh. Huling hagis natin kasi mga master. O ngayon, anong gagawin natin dito sa nora na to? Ano, hagis pa ba tayo? Yun na. Last na yun. Sinabi ko ng last na yun eh. Uwi na natin to. So okay na yan. Napagbigyan tayo ng isa. Wala tayong isa pa. Sakto na yun mga master. Ayan. Tayo ay gumora na.